Tuwing Pasko, palagi kong inaabangan ang mango graham ni nanay. Kaso si nanay, sa heaven na gumagawa ng mango graham eh. Kaya ginawa ko na lang yung palaging ginagawa niya. Siyempre, mangga. Pagpasensyahan niyo na yung voice over ko ngayon kung medyo malungkot yung boses ko ha. Hindi ko lang talaga mapigilan maging emotional habang ginagawa ko tong graham ni nanay kasi namimiss ko na siya. Kasi nung nabubuhay pa siya, ang saya-saya namin kahit wala kaming pera. Gagawa ng mango graham, magluluto ng pansit, magluluto ng fried chicken, tapos sabay-sabay kami kakain. Sayang lang kasi hindi niya na nakita tong mga nangyayari sa buhay ko ngayon. Pero alam ko naman na proud na proud siya sa mga ginagawa ko. Kung ano yung ingredients na ginagamit niya dati tsaka kung paano niya lutuin, ayun din yung ginagamit ko ngayon. Magsimula sa Nestle cream, sa Alaska condensed milk, at syempre dun sa may MY Sun Graham. Dati kasi nung nabubuhay siya, hindi talaga nawawala yung mango graham sa amin. Kahit konti lang yung handa namin, basta may mango graham, masaya na kami sa bahay. Pero Nay, alam ko naman proud ka sa mga ginagawa ko ngayon, sa mga achievement ko, kahit papano sa mga small wins ko, sa binubuo ko. Ang sarap balikan ng mga memories na masaya lang tayo sa bahay kahit hindi tayo ganun kayaman, kahit sakto lang ang pera natin, di ba? Kaya sa tuwing nakakakain ako ng graham mo, nakakakita nito, palagi ko siyang namimiss. Alam niyo yun, di ba? Kasi ito talaga yung palagi niyang ginagawa tuwing Pasko tsaka Bagong Taon. Kaya Nay, alam ko proud ka sa akin at natutuwa ka sa mga ginagawa ko. Alam ko proud na proud ka sa akin kung ano man yung mga achievement ko ngayon, kung ano man yung mga small wins ko ngayon. Alam ko masayang masaya ka na dyan. Palagi mo kaming gagabayan ni Ella at ng mga apo mo. Hanggang dito na lang po ulit. Bye-bye. Merry Christmas po sa ating lahat. Bye-bye.